Kaya mo sa akin dyan, buhay na buhay siya. Ayan guys, may pera si Wilson. Napaghandaan ko siya. Ito guys, may dublikara ako dito. Dalawa ang tao. <laughs> Yayariin ko, gagamit ako ng isang tao. Uubusin ko si Wilson. Tara guys, let's go!
Ay, magkano pera mo?
Tuwaan mo.
Uy, magkano pera mo?
Hintay na ni mga three hundred lang to.
Uy, three hundred. O, babakas ako sa'yo ng sandaan pa. three hundred na ano yun sa akin.
three hundred lang. Ang may
Ayan guys, babawi kami ni, babawi daw si Wilson.
Oo.
Ano na ano?
Tsaka three hundred, four hundred.
Magkano pera mo dyan, Son? Akin yung sandaan dyan.
O, three hundred lang akin.
Oo.
Iram to boss ha.
Oo.
Patay din.
Hindi, sa'yo yun. Sige. Lalabanan ni Roy. La labas yung kasa ni Roy.
Kasi mo boss. Tandaan lang kuya.
singkwenta lang muna.
Magkano? singkwenta lang daw.
Ito lang. Okay.
Baka matalo tayo ah. Galing mo hagis. Tagal mo sombrero mo.
Baliktad!
Nakatoto ka pa eh.
Oh,
Ayan na, mukhang manalo si Wilson.
Boss.
Ilahin mo kasi gano'n.
Ah.
Yeah!
Bawiin mo, gago para mo.
Sandaan na boss.
singkwenta lang. Tangin.
singkwenta lang.
Masyado ka naman malakas eh.
Masyado kayo malakas.
Gustong gusto tumaya ng malaki. Malaki kasi.
Gala ah. Magaling huma...
Ah!
Yung ganyan pumag...
Dito ka titingin pag iihi ka. Ay, sa camera.
Gagi! Tao ibon, no? Eh, tao ibon pala.
Kakabig ano ba naman niya?
<laughs>
Ano para?
Ay, yahoo!
Putang ina.
singkwenta, singkwenta, singkwenta.
Ha?
singkwenta. Sandaan ko dyan ay.
singkwenta. Ikaw naman eh masyado kang.
May sukli pa, singkwenta lang eh.
Yahoo! Nagkapera dito.
Ah.
Hindi ka na makakagis!
Yeah!
Yeah!
singkwenta, singkwenta, singkwenta.
Putang ina.
singkwenta.
Kasi!
Kasi
singkwenta, singkwenta.
<laughs> Kasi!
singkwenta raw. Ayan.
Babawas ka pa! Todo mo na yan! Yahoo!
Diba?
Putang ina magaling.
Yeah!
Sandaan.
Tali ka na, boss.
Sige, singkwenta.
Hindi, mamaya, labanan pa. Ano pa yan?
Sige.
Sandaan.
<laughs> Kasi!
singkwenta.
Oh, boss!
Dapat kamay mo na yung sulit.
Oo. Oh.
Mamaya masubo pa tayo marami.
Yan, singkwenta.
Yeah!
Yeah.
Age, wala kaya mo. Talo kami ng dalawang daan eh.
Oo.
<laughs> Todo mo na, boss!
singkwenta lang daw.
singkwenta lang.
Ganda, oh.
Taas-taas ang hagis mo.
Ayan, oh. Oh no!
Patay ka ngayon.
Patay ka ngayon.
Palaga mo na!
two hundred na.
Okay, okay, okay.
Ah, ay putang.
two hundred.
Ay, two hundred.
Sige, two hundred na.
Oo, oh, gamitin ko na eh.
Ay, one, sige, two hundred.
Oh, two hundred.
Eh.
Oh no!
Tang ina ka. Lahat na yung hawak mo.
two hundred lang.
two hundred lang.
Teka muna, boss. Baka doble kara yan, ha?
Baliw ka ba?
Putang na, patay na.
two hundred yun, sige.
Oh, two hundred ulit.
Isang daan lang, kahit palo.
Oh, putang ina.
Eh, di!
Tangina, sige, two hundred.
Kinabigan mo ako two hundred eh, tas isang daan.
Kabig na!
Oh! Kabig!
Kabig, yes! Ano, lahat na yan, ano?
Last.
Last time.
Wala ba? Ikaw lang bayad.
Tang.
Ganda.
Ya, isa daw.
Tang una mo.
Galing talaga. Nagkautang pa. Kautang pa yata.
Nagkautang pangayop. Uy!
Ay!
Agay!
Putang ina, nalaban pa.
Ato, nagkautang pa.
Oh, patay. Ubos. Anong nangyari sa'yo? Ano, kuha doon sa'yo dyan na pera.
Tumatakbo ko nanalo pa.
Hiram ka uli.
Tangina, bahala ka na ano.
Balato. Ano, balato. <laughs> Yan.
Baka duplikara naman, Eric. Galing mo ba mo mo? Pinaisa ka lang.
Hindi na. <laughs> Nung nananalo, yabang ngayon. Huwag kang iiyak. <laughs> Pera na kasi kanina, pang ayaw na.
Hey!
Pinilit mo pang dumukot.
Magkano na kanina? Magkano? six hundred ata kanina yun eh.
Oo.
May nakachamba lang doon,
Tangina yan.
Oh, laki na ay.
nakachamba.
Tangina na, may utang pa.
Mm. Okay, game na, aray ko!
Wala ang problema, boss.
Talo na naman si Wilson. Magkakano ni Wilson? three fifty.
four hundred.
Kaya mo sa akin dyan, buhay ng buhay siya. Di ba? Pag alawin, ba't naiyak ka naman?
Puta, iyak ka, pinanunod lang taro.
Pinanood lang kita ng vlog ni Papa mo. Mahal ka nga ni Papa mo.
Wala, fifty.
Mahal ka pa ni Papa mo, hindi ka pa kinukuha niya eh.
Ginawa talaga.
Ayan o. Ayun. Nangirit na eh.
Ang galing makisama niyan, boss. Kahit wala man kami, boss.
And
Ha?